Si Ma'am Mary Zapata po ang Pangulo, unnecessary expense yan. Ang Pangulo ng Confederation of Truckers Association of the Philippines, sasabi niya, to reduce unnecessary business costs, local government no longer collect fees and charges from motorists transporting goods and merchandise while passing through national roads.
Tama.
On the same principle, LGUs have been strongly urged to refrain from collecting similar fees for the use of local roads. Maganda umaga po, Ma'am Mary.
Ay, Mr. Ted, Miss DJ, sa lahat ng taga-subaybay, magandang umaga.
Salamat po sa inyo pong panahon, ma'am. Ano po ang tugon ho ng inyong hanay dito nga po sa sinasabi ng Presidente na wala na po naniningil ng mga LGUs sa pagdaan po ng mga truck ninyo na naghahatid ng produkto?
Mr. Ted, gusto ko lang tayong magbalik tanaw doon sa after issuance ng Executive Order 41 at sa pagkatapos nating mag-usap sa himpilan ninyo na kinuha ninyo yung mga sentimento ng truckers na malaki ang naging punto ang pag-aksyon ni Secretary Abalos para sa mga LGUs, especially ang Manila. 'Di ba? Sabi ko nga sa inyo, kung meron tayong 100% na problema sa kalsada, ay mga 70% dyan ay from Manila dahil nandyan ang malalaking port. So, pagkatapos nung ating pagsahimpapawid ay si Secretary Abalos tinawag ang aming pansin, pinapunta kami sa tanggapan niya kasama ng mga pulis at mga LGU representatives. So, nabawasan, kung hindi man totally nawala, pero nabawasan at kukunti na rin ang natitira. At alam mo naman, lagi namang may mga isolated cases sa lahat ng bagay. Ang hindi lang natanggal pa, at alam namin na pag narinig uli ito ni Secretary Abalos, siguradong aaksyonan niya. Yung mga panghuhuli ng mga enforcers sa mga smoke belching sa San Juan at sa Pasay. So sana kami matulungan at tayo nakikiusap ulit na yung smoke belching violations natin, hindi naman po pwede yung the manner how they apprehend. Kasi alam naman natin na ang ating lahat ng truck dito, diesel driven. Pag inano mo masyado, pag binigatan mo ang apak mo sa silinyador, of course, lalabas ang usok, maaring maitim, maputi, at lahat ng klaseng usok. Doon naa-apprehend kami. At ang aming penalty dyan, bukod pa sa suspension ng mga driver, mahigit pang 5,000 pag tinubos namin ang lisensya ng mga driver. So, yan yung mga additional na sana marinig ni Secretary Abalos ito at yung kung paano niya inaksyonan yung mga apprehensions ng mga traffic enforcers, sana makasama ito. Plus, yung overloading na pinatutupad ng DPWH, LTO at enforcers pa rin. Hindi naman namin alam, kaming mga trucker, yung load ng aming kargamento. At yan ay napoproseso sa customs, nakakalabas sa mga port operators ng mga walang problema at walang violation. Pero paglabas namin, here comes the team of DPWH, LTO, enforcers para kami ay harangin at timbangin na ang paniwala namin sa ginagamit na pangtimbang ay hindi fair dahil parang mukhang plato lang. So, yan, Mr. Ted, ang sana matugunan at alam mo naman, napaka habang kwento ang kung pag-uusapan natin logistics. Kasi isa sa team namin na hindi nag-cooperate, bagsak ang chain. So, kung may panahon ka at pwede kang makinig, gusto kong bigyan ng emphasis na ang logistics ay binubuo, lalo na yung mga imported products, mga walong partido kami dyan. Una, importer at exporter, shipping line, broker, customs, bank, port operator, trucker, container yard operation, and yan, walo kami dyan. Pag ang isa dyan ay sumablay sa efficient service, hindi namin makukuha yung expected just-on-time delivery ng aming mga kliyente. At yung lahat ng dinadaanan yan entails cost at hindi maliliit yan. Sana ang aming panawagan sa Office of the President, sana mahimay-himay ito. Ano ba ang contribution ng importer? Ano ba ang contribution ng shipping line? Ano ba ang contribution ng broker, ng customs, ng bangko, ng port operators, container yard, truckers, sa mataas na cost ng logistics cost?
At kami, sa hanay ng trucker at broker, maibibigay namin at we can say we are in authority to give the necessary information.
Opo, okay. So, well said, ma'am. Paki-ano lang po ulit, Pasay tsaka ano pong LGU, ma'am, yung nanghuhuli ng smoke belching?
San Juan, San Juan at Pasay.
Opo. <clears throat> Okay. San Juan po at Pasay, para din po matawag natin ang atensyon ng specific LGU rin po dito. Ma'am, doon po sa Manila, yung isang grupo ho ng taga-Norte, nag-double check ako, no? Ang sinasabi nga po, yung iba, napagod na ho ng reklamo at nagsasabi na hindi, natigil na sila. Kasi nung pong mag-guest din sa amin, eh, pinag-initan yung iba at patuloy daw ho ang pag-transfer ng GCash doon sa mga enforcers. Kasi nga yung mga enforcers din, parang may mga amo sila. Ma'am, sa inyo ho bang hanay, to be straightforward about this, sa Manila ho ba, meron ba kayong alam? Kasi kayo po galing sa port eh, lalagpas na ho kayo, papunta na ho kayo ng north, ano ho, o kaya naman ng south.
Yes.
Pero yung pong dyan sa nagbabagsak ng goods sa Divisoria, meron ba kayong impormasyon dito na patuloy po ang harassment na ginagawa ng ilang tauhan ng Manila Traffic and Parking Bureau?
Ted, sa parting yan, yung mga magpuprutas, maggugulay galing sa Baguio, oh, hindi ako authority na magsalita dahil wala akong personal knowledge on it.
Opo. Okay.
But doon sa amin sa importation, cargo coming from the port, there I have a complete knowledge of the total operation.
Opo.
At hindi naman totaling nawala yung pag-apprehend ng mga enforcers na yan. Nabawasan lang. And in fact, Mr.
Okay.
Ted, mayroong pinalabas sa, anyway, continuing yung aming dialogue sa Office of the Mayor, Office of the Administrator, si Mr. Ang, at mayroon siyang ginawa na aksyon at mayroong binigay sa aming memo doon sa mga taong gumagawa nito at sinasabing itigil at sinasabing ipaliwanag kung saan napupunta yung napakalaking halaga na kinukolekta namin.
<clears throat>
It seems like that all those fees are not remitted to the Manila
LGU. City Hall.
Treasury.
Oo.
So, yan, magandang development yan at sana hindi ito politically motivated. It should be really coming from the heart.
Opo. Sige. So, meron kayong kopya nun, ma'am, na mga sinasabi na may mga taga Manila Parking and Traffic Bureau na nabigyan ng memo?
Yes. We can furnish you the copy. Pero Mr. Ted, meron pa ako sanang konting lambing sa iyo. Baka matulungan mo pa rin kami. Yung problema namin sa LTFRB.
<laughs>
Kasi kami mayroong mga previous arrangement sa kanila at nagkaroon kami ng pakikipag-usap na sinasabi na yung PAMI passenger insurance, it should not be applicable to a trucker since hindi naman kami passenger. So, pinangakuan kami na they will come up with a circular to that effect para sa pagrehistro namin, hindi na kami iuobliga na magbayad ng 3,000 mahigit. Sayang din yan kasi 3,000 is still 3,000. Ikukamo nga, yung 2,000 ay malaki ng biyaya para sa mga manggagawang kagaya namin, no? Isa pa sa LTO, masyado namang excessive ang mga penalties nila. At saka very long maturity para makakuha kami ng driver from code 3 to code 8 para mag-qualify as trailer driver. Yan ang pinakamalaking problema rin namin ngayon, Mr. Ted, na walang trucking operator operate ng kumpleto ang driver per unit. Dahil nga sa napakahigpit na regulasyon sa LTO. May isang sinabi sa amin ng aming miyembro na hindi agad natubos ang lisensya ng isang driver.
Opo, opo.
Penalize na, ibinan pa ng isang buwan. At kaya lang naman hindi niya nakuha agad yung apprehended ticket na yon o natubos ang lisensya. Siyempre, nanghihinayang siya sa mawawalang biyahe at kikitain para pangsustento sa pamilya. Pero sa ginawa nila, penalize na nila, kinonfiscate ang lisensya, sinuspend pa ng isang buwan, ay hindi ko alam kung ito'y anong tawag, makatao ba ito o talagang walang puso sila sinamang unawain. Well, yung operations na gano'n na hindi agad nakukuha, that's part of our responsibility. Yun nga yung sinasabi ko, hindi naman perfect ang operations namin, pero siguro naman eh, yung mga sistemang gano'n, baka naman kung mai-appeal namin sa kanila, they can take a consideration.
Opo, sige po. So, ma'am, I respectfully suggest kung yung concern nyo sa LTFRB at LTO ay ma-formalize po ninyo kay Secretary Bautista para po natin magkaroon tayo po ng basis din to follow up para malaman po ng head of agency itong hinaing ng kapartner ng gobyerno po sa usapin po ng paghahatid ng mga produkto sa ating pong mga pamilihan at sa ating pong mga region. Salamat po, Ma'am Mary.
Maraming salamat din sa alalay ninyo sa mga issues ng trucker.
Opo.
Thank you. Good morning.
Thank you, Ma'am Mary.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.